Hello everyone guys. Nandito na kami sa ano, sa Ragay, Camarines Sur. Ayan guys, oh, ang gaganda po, no? Kasi ang haba-haba po talaga ng ano namin. Ang haba po ng biyahe namin. So, yung asawa ng, oy, dandahan ka dyan ha, yan ang apo ko. Silsil, dandahan dyan. Kasi guys, natutulog pa yung asawa ng anak ko kasi siya po yung driver namin. Ayan. Shh! Baba, baba dyan. Ayan, ayan. Ayan guys, no. So, ang ganda dito. Tapos, dito, mayroon silang Mama Mary. Ayan guys, oh. Ayan. No. Ayan. Ayan. Ang ganda po dito guys, sa Camarines Sur na kami. So, alam nyo ba guys, lahat ng mga sasakyan dyan nagpapahinga. Yung nakatigil dito. Kasi nga, nagpapahinga po talaga sa haba po talaga ng biyahe namin. Ayan guys. So, hanggang dito na lang muna guys. Hanggang sa muli. Bye. God bless po.